Walang LeBron James, walang problema para sa Los Angeles Lakers laban sa Utah Jazz. Papasok nga ang Los Angeles Lakers sa All-Star break na may mataas na kumpiyansa nang dominahin nila ang kanilang road game at tinalo ang Utah Jazz sa score na 138-122 sa kanilang ikalawang gabi ng back-to-back game sa kabila na hindi nakapaglaro sa kanila itong si LeBron James. At dahil sa wala nga si LeBron, kinailangan ng Lakers na mag-step up ang iba sa kanila at ganoon na nga ang ginawa nila. At gaya ng normal nang nangyayari sa Lakers, pinangunahan muli ni Anthony Davis ang kanilang koponan at nagkaroon na naman siya ng isang dominanteng performance na 37 points, 15 rebounds at isang block shot. Siya ay nagkaroon ng 18 points at 7 rebounds sa may third quarter na nakatulong ng malaki sa Lakers upang magkaroon sila ng malaking kalamangan laban sa Utah Jazz na nauwi nga sa isang panalo. Pagkatapos ng pangit na paglalaro ng Lakers nung huling nakalaban nila ang Utah Jazz nung nakaraang buwan, nagawa ni Davis ang kanyang misyon na bawian ang Jazz at matinding pagbawi ang ginawa ng Lakers. Ang naging sidekick ni Davis sa game ay si Rui Hachimura na nagawa niyang pumuntos sa anumang lugar sa loob ng court at masayang masaya siya habang ginagawa niya iyon. Nagtapos sa game si Hachimura na tangan ng kanyang bagong career high na 36 points sa 12 of 18 shooting niya sa floor at 5 of 7 shooting niya mula sa 3-point range. Sina Davis at Hachimura ang naging unang pares na magkakampi sa Lakers magbuhat kina Kobe Bryant at Shaquille O'Neal noong 2003 na kapwa naka-score ng 35 plus points sa kaparehong game. Nagkaroon din naman ng ganoon sina LeBron at Davis noong 2020, subalit iyon ay sa postseason na. At itong nagawa nina Kobe, Shaquille, Davis at Hachimura ay sa regular season. Nagawa rin ng backcourt ng Lakers ang kanilang bahagi na ito ngang si D'Angelo Russell ay kamuntikan ng mag-triple-double sa kanyang 11 points, 17 assists at 9 rebounds. Ang kanyang 17 assists ay ang kanyang bagong career high at nagkaroon lamang siya ng isang turnover sa buong game. Gayon din si Austin Reaves, nagawa rin niya ang kanyang bahagi sa game na siya ay nakapag-ambag ng 20 points at 7 assists. Nagiging komportable na rin si Spencer Dinwiddie sa kanyang bagong team na siya ay nakapagdagdag sa Lakers ng 10 points na may kasamang 4 assists at 2 steals mula sa bench sa isang mabisang shooting na 4 of 6 sa floor. At dahil dito, ang Lakers ay magkakaroon ng well-deserved na pahinga sa All-Star break. Sila ay magbabalik aksyon sa susunod na Biyernes kung saan makakalaban nila sa road ang Golden State Warriors. Malaki ang magagawa ng pahinga para sa Lakers sa All-Star break dahil ilan nga sa kanilang mga players ay may injury, kabilang sina LeBron James, Jarred Vanderbilt, Max Christie, Cam Reddish at Gabe Vincent. At nang ilan daw sa kanila ay maaari nang makabalik sa paglalaro pagkatapos ng All-Star break kapag nagtungo na ang Lakers sa San Francisco upang kalabanin ang Golden State Warriors. Ano ang masasabi nyo sa naging panalo na ito ng Los Angeles Lakers laban sa Utah Jazz, mga KaDribol? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan.
Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba at huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.